Kabi-kabila ang pag-atake ng website ang naganap ngayong linggo sa pagitan ng mga Pinoy at Chinese hackers. Isang larawan naman ang pagkakalat ng Earth Day ang naging viral online. Balikan ang mga naging trending topics sa internet ngayong linggo sa report ni Steve Dailisan.
Ang iringan ng Pilipinas sa China tungkol sa Scarborough o Panatag Shoal umabot na sa internet. Unang napuntirya ng hackers ang website ng University of the Philippines na ginantihan naman ng ibang hackers na umatake sa ilang Chinese sites. Agad nanawagan ng Department of Foreign Affairs na huwag nang gatungan pa ang kasalukuyang standoff sa Panatag Shoal.
Actually, we denounce such cyber attacks, regardless from which side they are coming from. And uh, we think that they are counterproductive and will only add to the tensions. We call on both Filipino and Chinese netizens to be more responsible and encourage dialogue rather than discord.
Hindi naman nakaligtas sa mga netizen ang mga larawang ito na kinunan sa isang Earth Day Run event noong weekend. Usap-usapan sa Facebook ang mga nagkalat na disposable cups na iniwan ng mga dumalo. Ironic ang sabi ng ilan dahil basura ang sumalubong sa araw na dapat sanay nagpapaalala sa pangangalaga sa kalikasan. Muli naman pinag-usapan sa Twitter ang dalawang performance ng Phil-Mexican singer na si Jessica Sanchez sa American Idol Season eleven. Nagtrending pa nga sa Twitter Philippines ang Bohemian Rhapsody at Dance With My Father Again na kinanta ni Jessica sa reality show.
Inert, maybe depressed, unresponsive, and almost unalive.
Yan ang paglalarawan ng mga nag-aalaga sa isang Alzheimer's patient sa Amerika. Si Henry, sampung taon nang nasa loob ng isang nursing home sa New York. Hindi makausap at walang reaksyon sa paligid. Ngunit kapag nakarinig na ng musika, ang katauhan ay nagbabalik.
Give me the feeling of love. No, no man, figure right now the world need to come into music.
Umabot na sa mahigit five million views ang videong ito sa YouTube. May ilang pinipiling gamitin ang internet para magprotesta o di kaya na may maglabas ng saloobin tungkol sa mga hindi tamang gawain at kung minsay para makaantig ng damdamin. Steve Dailisan, G M A News.